Guys, nanlaglag yung mura oh. O buko kung tawagin. Ito ay sa amin, mura ang tawag. Ito nalaglag yung ano, mga buko. Ayan. Kagandahang buko na oh. Oh. Ayan, yan ang bubukuin namin. Oh, talagang maganda ang pagka ano niya. Mura.
A few minutes later.
Guys, tayo ngayon ay magmumura. Ay, itong buko ngayon, ang laglag. Ito. Ito ko ngayon mag... Ito ang nag-ano kami dito sa bundok. Gagawa ka ngayon ng kutsara mo. Ito, kutsara. Gagawin mo. Nakakaalam lang nito yung mga mahilig magbuko sa kanilang mga niyugan. Yan. Yan ang ating bubuksan. Guys, kagandahan, no? Sariwa talaga. Sariwang sariwang.
No, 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 no.
Tigas. Masyado malakas. Guys, oh. Kasarapan na sarapan. Sarapan siya. Ayan guys. Ayan na. Sarap.